Sinang-ayunan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapatupad ng Masagana Rice Industry Development Program na nakikitang prioridad ang kapakanan ng mga magsasaka at palakasin ang produksyon ng bigas. Nauna nang nabanggit ng Malacañang na ang programa ay makakatulong sa pagkamit ng 95% rice self-sufficiency ng bansa. Kabilang sa mga estratehiya nito ay ang climate change adaptation, farm clustering at consolidation o convergence of intervention, value chain approach at digital transformation. Ito ay hahantong aniya sa pagsasama-sama ng mga mapagkukunan, pondo at teknolohiya at maaaring magamit sa mga magsasaka. Ang pagpupulong sa tanggapan ng NIA ay ginanap isang araw matapos ang executives ng Thailand na si Charoen Pokphand Group o CP Group na nag-courtesy call sa Palasyo ng Malacañang sa Maynila at nagpahayag ng kanilang layunin na mamuhunan ng humigit kumulang 2.5 billion US dollar o 140.8 billion pesos para lalo pang mapalakas ang sektor ng agrikultura ng Pilipinas.
And the only way to industrialize the agricultural sector, especially for rice, is to consolidate. That is what we are trying to do. Kaya convergence ito dahil pinagsasama-sama lahat natin, lahat ng asset natin, asset in terms of agency, in terms of resources, in terms of funding, in terms of technology, pinagsasama-sama natin para tulungan ang ating mga magsasaka. The value chain exists, it's just not functioning very well. So that is what that essentially is our job right now. Kasi magkakaroon talaga ng value chain, nagkaroon na tayo niyan eh. Yun lamang hindi na develop, hindi nag-evolve. Dahan-dahang napapabayaan yung agrikultura, we got dependent, we got lazy and complacent and got dependent on importation. What I always like to remind people, lagi ko minsan, lagi nating napapag-usapan is production, increase production, increase. Totoo naman, kailangan na kailangan natin gawin yun. But let us look also on the other side. Ano yung hanap buhay ng mga magsasaka? Maganda ba yung hanap buhay nila? Kasi kung mahirap pa rin sila, gutom pa rin sila, eh, what's the use of all of this? Di ba? Kaya natin ginagawa ito, hindi lamang para mapakain natin ang buong Pilipinas, pero para pagandahin natin ang buhay ng mga ano, ng ating mga magsasaka. Naman naman disente naman ang buhay nila. Mapag-aral nila yung mga anak nila. They have a possibility to expand, to go into other economic activities, sa agriculture or not. But to give them more opportunities. That's the whole point. This convergence meeting, I think, has given us a good roadmap to